Ang tema ng ating 3 years low carb anniversary ngayong gabi ay 3 taon ng radikal na pagbabago. Radikal na pagbabago ang ating piniling termino sapagkat hindi uobra dito ang urong sulong at isang buwan na naglo-low carb, ang kasunod na buwan ay balik na sa dati. Umabot siya ng isang taon na naglo-low carb, kunyari nadapa, ay bumalik na uli siya sa dati at naging carb eater na siya. So sa atin, kailangan ng pinakamahalaga dito, kaya tinawag ko ito na radikal na pagbabago sapagkat sa loob ng 3 taon na ito ay na-radicalize ang ating pananaw at konsepto. Ano? Ito yung madalas kong sabihin mga ka-low carb, yung paradigm shift, yung dati nating pananaw na tayo ay matakaw pa at carb eater pa, ay kailangan iwaksi ito at i-shift natin ang ating pananaw doon sa low carb at high fat diet na nabalangkas ng pag-iisip. Sa atin ay mahalaga na ang framework, ano, ang framework ng ating pag-iisip ay kailangan nating pagtibayin, ano, parang pundasyon ito, no? Maglagay tayo ng tamang pundasyon na ang pundasyon ng ating low carb living ay number 1, nutrient dense ang salalayan ng ating pundasyon. Pag sinabing nutrient dense mga ka-low carb, ay pangunahin dito ang mga animal-based na mga pagkain. Ang karne, ang isda, ang itlog, at mga healthy fats, lalo na ang animal-based. May mga plant-based na opsyon din tayo katulad ng coconut oil, pero ang tinatawag natin na macronutrients bilang pundasyon ng ating principles and application ng mga protocol dito ay ang dalawang macronutrients na binanggit ko kanina sa aking post na fat and protein. Ang fat and protein lamang ang macronutrients na nagbibigay sa atin ng tinatawag na healing, tumutulong sa atin sa healing process. At ang mga nutrient-dense food na ito ay nakatuon doon sa fat and protein. Ang iba pang mga pagkain tulad ng mga vegetable or fiber or carbohydrates, in fact, hindi kailangan sa ating sistema kahit na isang butil ng rice ay hindi kailangan ng ating sistema. Mabubuhay ang tao na wala ang carbohydrates. Ganon din ang mga fiber, ang mga vegetable, hindi sila mga essential na mga food.
Bagamat maaari silang kainin dahil mga low carb sila, subalit ang pundasyon na gusto kong i-impart sa ating mga followers at miyembro ng LifeWithoutRice Movement ay dapat alinsunod doon sa tinatawag na dalawang pangunahing macronutrients, ang fat and protein. Ang iba pang mga pagkain na walang kontribusyon na i-contribute doon sa fat and protein ay non-essential. Ang essential lamang ay fat and protein. Kung ganoon, kung nauunawaan natin yung mga pundasyon na yon, ay hindi tayo maliligaw. At ito ang mga salalayan ng ating lifestyle na sinasabi natin kanina na hindi dapat tayo lumalabas doon sa framework ng ganitong pananaw. At radical change, radical na pagbabago ang ating kailangang ilagay sa ating sarili sapagkat tayong mga Pilipino bilang agricultural country ay mahilig kumain ng mga gulay, may nakagisnan nating kumain ng sandamakmak na mga kanin at mga root crops, at yun ang aalisin natin. So yan ang isang radical na pagbabago sa ating sarili. Yun ang revolusyon sa ating sarili at yun yung health revolution. Kaya naman ang LifeWithoutRice Movement, mga ka-low carb, mga taga-subaybay, ay isang kilusan ng mamamayan na nagnanais lumaya sa daily maintenance at gumaling ang mga metabolic disorder ng masigla, ng malakas, at ang wellness and longevity ay tunay na makamit ng mga mamamayang Pilipino hanggang sa grassroots.